Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 13 undocumented Chinese natagpuan sa isang dredger sa Bataan. Isang babae patay, dalawa sugatan matapos masagasaan ng van sa Quezon City. 7 bilyong pisong halaga ng mga pekeng produkto nasabat sa Divisoria.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
13 undocumented Chinese at isang uniporme na kahawig ng People's Liberation Army o PLA ng China ang natagpuan sa isang dredger sa Mariveles, Bataan. Sa statement ng Philippine Coast Guard o PCG for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, sinubukan umanong mag-board ng ilang PCG personnel sa Harvest 89 para sa pre-departure inspection, ngunit hinarangan sila ng agent at sinabing kumpleto na umano ang kanilang mga dokumento. Dahil dito, nagpasya ang Coast Guard na magkaroon ng mas detalyadong inspeksyon. Dito kanilang natuklasan ang 9 na undocumented Chinese crew members at 8 mga tripulanteng Pilipino. Sa isang follow-up inspection, nahanap ang karagdagang 4 na undocumented Chinese. Kasalukuyang nakikipag-ugnayan ng PCG sa iba pang mga ahensya ng gobyerno para imbestigahan ang presensya ng undocumented Chinese. Patay ang isang babae habang dalawa ang sugatan matapos masagasaan ng isang closed van sa Barangay Damayang Lagi, Quezon City. Huli sa CCTV footage na naglalakad sa bangketa ang tatlong biktima. Maya-maya lang, isang van ang lumihis ng takbo at sumalpok sa kanila. Agad na nasawi ang isang senior citizen habang dinala sa ospital ang dalawang iba pa. Arestado naman ang 34 anyos na driver na hindi nagbigay ng pahayag. Ayon sa kasama ng driver, nasa gitna sila ng delivery nang mangyari ang aksidente. Bigla umanong nawala ng preno ang van kaya sumalpok ito sa mga biktima. Nasabat ng Bureau of Customs o BOC ang humigit kumulang na 7 bilyong pisong halaga ng mga hinihinalang pekeng produkto sa dalawang mall sa Divisoria sa lungsod ng Maynila. Saad ng Intellectual Property Office of the Philippines, kinilala ng United States Trade Representative ang mga mall na posibleng pinanggagalingan ng mga pekeng produkto. Kabilang sa mga nakumpiskang produkto ay mga sapatos at bags na may tatak ng high-end brands, mga gamot, pabango, laruan at iba pa. Nag-imbita rin ang BOC ng representatives ng brands para suriin ang authenticity ng mga nasamsam na produkto at kung mapatunayang peke, agad na wawasakin ang mga ito. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.